So welcome back po uli sa ating channel sa Manny Talks T V. Gusto ko lang pong i-flex ang ilan sa mga source of my income. Hindi po upang ipagmayabang, ngunit upang magsilbing inspiration po sa inyo at nang makapag-build o create din po kayo ng different income stream. So tapusin po ninyong panoorin ang video hanggang sa dulo. So sa mga nagme-message po sa amin at nagtatanong kung magbubukas pa daw po ba ang M Jan Chibugan, ang sagot po ay yes na yes po. Magbubukas po uli kami upang muli kayong paglingkuran, hatiran ng mainit at masarap na pagkain. Hindi lang po basta masarap na pagkain kundi magandang serbisyo. At habang ongoing pa nga po ang renovation ng M Jan Chibugan ay ipapasyal ko muna kayo in advance at halos ganitong ganito din naman ang magiging itsura. So ito po yung magiging bungad, ano? Yung sa kaliwang bahagi po ay magiging M Jan Bayad Center po na kung saan ay maaari kayong magbayad ng lahat ng klase ng bills. Mayroon din pong A T M withdrawal, GCash, cash in, cash out, hotel bookings at marami pang iba. Ito naman po sa gawing kanan ay ang dating paborito ninyong tambayan at ngayon nga po ay mas magiging paborito ninyo dahil sa pinaganda at inayos namin para sa inyo. So ayan po, at sa pagpasok ninyo ay ang alfresco dining na pinahaba po upang mas ma-accommodate po namin kayo. Ito naman po yung indoor dining na, na kung saan ay naka-aircon na po para sa may mga gusto ng malamig at ayaw ng natural na hangin. At ito naman yung M Jan Mini Bar na panggagalingan ng inumin ninyo. At ito naman po yung V I P room na kung saan ay mayroong video okay para sa mga dabarkads na mahilig kumanta. Pwede rin naman po sa mga meetings at birthday celebration. So abangan po ninyo ang muli naming pagbubukas at inaasahan po namin ang inyong pagtangkilik sa aming uh, serbisyo. So kita-kits po tayo sa opening ng M Jan Chibugan.
Pakishare na lang din po ang video na ito upang makaabot po doon sa mga dating customer natin. Maraming salamat po and God bless.